Alright mga bossing, this is BozLiway! Ayan, bali gagawa nga pala tayo ng reaction video ngayon tungkol dito sa issue ulit ng at nangyayari sa ating bansa. Pero bago ang lahat mga bossing, ayan, kung di pa kayo nakaka-subscribe, isang like at isang subscribe lang mga boss, masaya na tayo. Ayan o, nakikita nyo, ayan o. Yan, sa road to 100 na tayo mga boss, bali kung pag nag 100 subscribers, shoutout natin yung mga nag-subscribe sa ating channel. So yan na nga mga bossing. Bali ang topic natin ngayon ay tungkol dito kay Manong Chavit Singson, na kung saan pinapaimbestigahan niya daw yung hometown itong si anak ni BBM na si Congressman sino nga ba yun? Pangalan nito? Sandro Marcos yan. Pinaimbestigahan daw yung hometown nito kasi marami daw anomalyang project dito sa kanyang lugar sa Ilocos. So, panoorin natin mga bossing. Let's go.
Natibag na nga ba talaga ang Solid North? Yan ay matapos manawagan si former Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson na imbestigahan ang infra projects sa hometown province ni Pangulong Marcos na Ilocos Norte. Ang distrito raw kasi ng presidential son na si Sandro Marcos ay may proyektong kumpanya ng mga Discaya ang contractor. May Agenda Weekend Report si Joash Malimban.
Una dapat imbestigahan ang balwarte ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yan ang banat ni former Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson sa kainitan ng flood control scandal. Ayon kay Singson, malaki raw ang nakubrang kontrata ng mga Discaya-owned firms sa probinsya ng Ilocos Norte. Kabilang daw dyan ang mga kumpanyang St. Matthew General Contractor and Development Corporation, St. Gerard Construction General Contractor,
Bale, itong mga contractor nito mga bossing, ito yung pagmamayari ng mga Discaya family ha. Ito. Tapos, ang kumontrata naman nito ay bali, ito ay kinontrata ng mga Discaya sa lugar nila Sandro Marcos sa Ilocos. Tuloy.
and Development Corporation, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation at ang St. Timothy Construction Corporation. Ang dalawang distrito ng Ilocos Norte, hawak ni Presidential Son, 1st District Representative Sandro Marcos at ni 2nd District Representative Angelo Marcos Barba.
Parang Alzheimer.
Grabe no? Di ko alam kung magkapatid ba to or ano eh.
Alzheimer siya. Dahil nilabas niya, mahiya naman kayo, mga flood control. Eh meron siya eh. Ang mga binabanatan Discaya ngayon, silang kontraktor nila eh. Buong Pilipinas. Sa Ilocos Norte mismo, yung mga Discaya ang kontraktor nila. Imposible naman din nila kilala. Baka nakalimutan lang, baka may Alzheimer.
Sa pagsusuri ng Bilyonaryo News Channel sa datos ng sumbong sa Pangulo.ph, isa ang Ilocos Norte sa top provinces na recipient ng Discaya Awarded Flood Control Contracts. Top 1 ito ng St. Matthew mula 2022 hanggang 2025 sa flood control projects, amounting to almost 963 million pesos. Top 1 din ito ng St. Gerard, amounting to almost 609 million pesos. Top 4 naman ng Ilocos Norte ng Alpha and Omega, amounting to 566 million pesos. At top 3 ng St. Timothy, amounting to 518 million pesos. Ayon kay Singson, dapat din umanong tutukan ng Pangulo ang umano'y irregularities sa kanyang sariling balwarte. Lalo na't una nang sinabi ng DPWH at ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na there will be no sacred cows sa isinasagawang investigasyon. Wala pang sagot si PBBM sa pahayag ni Singson sa kasalukuyan. Para sa Agenda Weekend, Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.
So yun na nga mga bossing, bali, biruin mo, paimbestiga sa na paimbestiga sa mga Discaya, eh sila rin pala may anomalya, di ba? Tapos tuturo pa nila yung balwarte ni Davao City Duterte, mga Duterte. Pero sila ngayon may mga anomalya dito sa lugar nila sa Ilocos. Ay nako. Dapat naman imbestigahan talaga yung mga boss. So yun lang mga bossing, bali hanggang dito lang nating video. Ngayon kung nagustuhan niyo mga bossing, yun, subscribe button lang mga boss, subscribe. Yun lang mga bossing, peace yo.